Oo, meron to.
Tama mo. Nakasubo pa sigarilyo, ano? Ah, wala niya. <laughs> Panis. Eh, mga diskarte niya, no? Mga hinubog ng construction niya. Puta, batang-bata, oh. Saan pa kayo? Oh. Alam na yung mga diskarte. Sinukat. Papunta doon. Ang haba. Yan, oh.
Oo.
Batang-bata, napakagaling sa metro. Ilan, boy?
three oh eight.
Oh, three oh eight, tama. Ano mo? Tanungin mo yung ibang nineteen niyan, hindi alam yung three oh eight kung saan hahanapin sa metro. Ano, Edo? Tama, no? Ah. Ganun talaga. Siyempre,
Dito.
dito ka na kumikita, eh, asan ka pa? Magkano rate mo, Junel?
seven hundred.
seven hundred. Nagtaki mo ikaw, Edo.
six hundred.
Oh, six hundred. Hindi ka manghihinayang magpasweldo ng ganito sa mga taong napakagaling sa diskarte, oh. Batang-bata, eh. Umidad pa yan. Siguro, mga mag twenty, twenty-one hanggang twenty-five. Nako. Ay wala na mga engineer. Baka ay
Ayos na.
sikmat-sikmatin na lang ng mga to. Ano? <laughs> Tapos ang engineer, freshman pa, oh, bagong graduate, ay wala. Patay. Ay, nako.